Oh, lipat niya na yung pencil case na.
Pagkabilak atoy pa,
Ha? Diyan din.
ito'y
Mm, diyan din. Ikaw na bahala. Ayan, lunchbox niyo. Binili ko. Wow, ang ganda.
kulay niya pa atoy pa eh.
Wow. Ganda. Oh. Ado gift ni Mama King kako. Do gift ni Mama?
Hmm?
Do na gift ni Mama.
Sino?
Oh, yung electric fan. Kasi napabili yung anak ko nito ng electric fan dahil yung mga kaklase niya may mga kwan, electric fan sa school kasi nainitan.
Paano no brown out?
Pag brownout sa school, kailangan na magkuan electric fan kasi na kuan siya, mabilis siyang ano sa Tagalog ito?
Ito di kulay ko.
O sa Ilocano, lingot daw tawag ito. Hindi ko na alam sa Tagalog. Pinapawisan pala. Hmm. Okay naman siya. Maganda. Ayusin mo ng maayos ha. Wala, sira na yung mga binili kong crayon sa'yo.
Hmm.
Bilang ka ulit ni Papa ko sunod. Doon mo na lagay yun doon, yun na, oh, yung kano, crayon mo.
Diyan.
Diyan na lang.
Ito.
Hmm. Kasi marumihan yan, marugitan. Hmm. Ano sabi ni ma, ano sabi ni Mama Garod?
Hmm?
Ano sabi ni Mama sa regalo?
Thank you.
Nag-thank you.